Sa amin kung paano yung anak mo, paano karami.
Oh, si Angelito ay April ang pinanganak ko.
Ayan.
Sunod si Rosan, December.
Oh.
Oh, ilan ang pagitan niyan? Isang taon.
Isang taon, yung sunod.
Si Junior at saka si, ano, si Rose.
Oh.
Iisang buwan, isang pinanganak ko. Pero magkano ang taon nila? 2008 ang isa, 2009 ang isa.
Yung sunod.
Hindi walang taon ang pagitan.
Ha?
Wala, hindi isang taon.
Si Rosan, ay si Junior at saka si Rose.
Walang isang taon.
Oo, 2008, 2009 eh.
Oo.
Buwan lang yun.
Magkano lang? Buwan, buwan.
Oo.
Yan lang, nangandi ka na agad.
Oh, pero si Kitket, ay si Mera Rose, March na pinanganak ko.
Oh.
Oo.
2000, ano yun? 2012.
Pailan mo anak? Pantatlo.
Kung kasagsagan ko nasa ano.
Si Rose, ay si Dito, si Rosan, si Junior, si Rose.
Ronel.
Lima na.
Lima.
Ah, palima si Rose.
O yung sunod na.
Pang-anim ay si Kate.
Ah, ano pa? Anong kailan
July yun. July 12, 2014.
Ah, July. Tapos,
Oh, may isang taon.
Si Angel naman ang pinanganak ko ay 2018.
2018.
January.
Ah, 14. Okay, dalawang taon.
Dalawang taon ang pagitan.
Oo.
Ang walang pagitan ay yung ano.
Doon lang ako na sana yung bunso ko ay magiging ano si Kate, sana ay nang bunso ko. Wala na sana sunod si Angel. Nasundan.
Hindi ka pa nagpipils na.
Pero ako hindi pa nagagamit ang pers. Parang yung kang, ano, yung control sa,
Tapos sa akin nakatingin, di ba ko? Ito pa mo.
control sa ano, yung,
Paano control?
Ano gamit Dildo.
ano, yung, ano kayo tawag doon sa barangay, yung tawag nila, may bilang na ano, yung calendar ano.
Ah, yung calendar method tawag doon.
Oo.
Method na.
Yan. Di, nagganyan kami, nagganon kami.
No?
Ano
Hindi, nagkalendar.
Nag-ano kayo? Nag-ano?
Yung ano,
Paano yung na ganyan?
Paano yung nag-ganon?
nagkalendar. Nasundan si Angel.
Paano nga?
Nasundan?
Hindi namin alam. Yung na ganyan.
Ano yung ganyan?
<laughs>
Hindi yun!
Kandihan,
Wala na yan ngayon.
wala kandihan.
Kandi. Yung paano kayo nagkandihan?
Nagkandiyan.
Ah.
Nagkandiyan.
Ah, nauso na ang pills.
Ay, nang si
Sino ang madalas mangulbit? Ikaw o si Ronel?
Di lalaki nung ulbet eh. Alam ko ba eh.
Sabi nila ikaw daw.
Sabi nga, ni Ronel.
Oh, grabe sila.
Kinikwento ni Ronel dito, si Susana man din, malimit akong kulbitin.
Mayabang ha.
Sabi mo dahil,
Sira ulo din eh.
gumaganon ka daw eh.
Pag naman na sige nauusap ka sa. Ano yung sinasabi mo sa mga ano dyan, nag-iinom?
Ah.
Anong nag-ano ako kumukulbet?
Oo.
Sabi niya, hindi, joke pa lang yun.
<laughs> Joke lang.
Joke lang yun.
Pero siya talaga.
Siya talaga mahilig.
Sadya, Bicol siya eh.
Pag Bicol,
Lagot ka sa mga Oragon, Oragon.
Sadya ng mga ano, Bicol, <laughs> Oragon.
Uragon.
Oragon!
Baka oro ka na.
Ala. Kaya mga anak ni Susana, naglabasa na. Oh.
Kasama ko si
Mga uragon pala.
Ang nagkakaiba lang ng mga birthday si Lito.
Tanda mo pa mga birthday.
Oo,
Kaya kayo nagkakilala mo na ni Ronel nga pala.